Pagtulong sa kapwa, mga kaibigan. Ang mundo ay puno ng mga taong nangangailangan na nakikita tayong nahirapan, sakit at kawalan sa ating paligid. Ngunit hindi dapat tayo nanonood lamang. May kakayahan tayong gumawa ng pagbabago. Ang pagtulong sa kapwa ay hindi isang gawain o kawanggawa. Ito ay isang responsibilidad. Ito ay pagkilala, pagkakaisa bilang mga tao. Ma, ang pagbahagi ng oras, kayamanan, talento ay nagdudulot ng malaking epekto sa buhay ng iba. Maraming paraan upang makatulong. Maaari tayong mag-donate sa organisasyon, magboluntaryo ng oras, o tumulong sa komunidad. Ang simpleng kilos ay maaaring magbigay ng pag-asa. Kaya naman hinihikayat ko kayo na maging bahagi ng solusyon, magpakita tayo ng habag pagmamalasakit sa ating kapwa. Sama-sama nating gawing ma- mas maayos ang ating mundo. Isang tao sa isang pagkakataon. Maraming salamat po.